Ang mag-asawa bumalik sa Manila. Si Kimmy lang naman ang pupunta sa big night. Pero bakit may Paulo Avelino na kasama? Mag-asawa vibes talaga. Sinamahan lang naman niya si Kimmy. Imbis na magpahinga na lang. Kailangan safe at okay na okay sa flight. Himlay kung himlay ito. Ito talaga ang pinaka nagustuhan ng mga fans kay Paulo. Palaging act of service kahit saan man sila na magpunta ni Kim Chiu. Never pinabayaan, kaya siguro nabanggit ni Ate Lakam noon na hindi kailangan bantayan pa ang kapatid. May tao nang nag-aasikaso o nag-aalaga rito. Ayon nga sa mga ibinahaging komento. Safe flight, KimPau. Excited na kami para mamayang gabi. P B B Collab, ang pangers kami sa looks mo and sa outfit. Bagay na bagay ang hair. Short hair, mas lalong gumanda at nag-mature. Ayan ang alagang Paulo Avelino. Ingatan mo yan kasi ilang beses nang nasaktan. Ayon pa sa ibinahaging komento. Iniingatan talaga niya. Sumama pa sa Manila para makasama at mabantayan si Kimmy kahit isang araw lang ito. Anong sa inyo sa panibagong update na naman?
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.